Ang ugat ng Islamophobia, mga kontekstong historikal at politikal. Ang Islamophobia, ang irasyonal na takot o pagkamuhi sa Islam at mga Muslim, ay may malalim na ugat sa mga kontekstong historikal at politikal na humubog sa pag-unlad nito sa loob ng maraming siglo. Ang pag-unawa sa mga pinagmulan nito ay nangangailangan ng pagsusuri sa iba't ibang salik na panlipunan, politikal at kultural na nag-ambag sa pag-angat nito. Mga historikal na pinagmulan. Ang mga pinagmulan ng Islamophobia ay maaaring masundan mula sa mga unang interaksyon sa pagitan ng mga Muslim at hindi Muslim na lipunan. Sa panahon ng maagang pagpapalawak ng mga Islamic Caliphates noong ika-7 at ika-8 siglo, ang mga engkwentro sa pagitan ng mga Muslim na mananakop at mga Kristiyanong populasyon sa Gitnang Silangan, Hilagang Aprika at Europa ay madalas na puno ng alitan at kawalan ng tiwala. Ang mga Crusades, isang serye ng mga digmaang panrelihiyon na sinimula ng Latin Church upang bawiin ang mga banal na lupa mula sa pamumuno ng mga Muslim, ay lalo pang nagpatibay ng mga negatibong persepsyon at alitan sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim. Ang mga literatura at sining sa medieval na Europa ay madalas na naglalarawan sa mga Muslim bilang mga erehe at barbaro na nagpatibay ng imahe ng mundo ng Islam bilang iba. Kolonyalismo at Orientalism. Ang panahon ng kolonyalismo ng Europa ay nagdala ng mga bagong dinamika sa relasyon sa pagitan ng kanluran at ng mga Islamic na mundo. Ang mga kolonyal na kapangyarihan tulad ng Britain, France at Spain ay pinalawak ang kanilang mga imperyo sa mga rehiyong karamihan ay Muslim sa Asia, Aprika at Gitnang Silangan. Ang panahong ito ay minarkahan ng pagsasamantala sa mga yamang likas ng mga rehiyong ito at pagsupil sa kanilang mga mamamayan. Ang mga kolonyal na administrador at scholar ay madalas na tumingin sa mga Muslim na lipunan sa pamamagitan ng lente ng superioridad at eksotismo. Isang pananaw na tinawag ni Edward Said na Orientalism. Ito ay lumikha ng isang baluktot at homogenized na imahe ng Islam at mga Muslim bilang mga atrasado, irasyonal at likas na marahas na naglatag ng pundasyon para sa mga modernong Islamophobic na saloobin. Mga kontekstong politikal sa makabagong panahon. Sa ika-20 siglo, ang mga pangyayari sa geopolitika ay malaki ang naging impluwensya sa pananaw sa Islam at mga Muslim. Ang pagbagsak ng Ottoman Empire pagkatapos ng World War I, ang paglikha ng Israel noong 1948 at ang mga kasunod na Arab-Israeli conflicts ay nagpasiklab ng tensyon at mga anti-Muslim na sentimiento sa kanluran.
Ang Iranian Revolution ng 1979 na nagresulta sa pagtatatag ng isang Islamic theocracy at ang pag-usbong ng political Islam sa iba't ibang bansa ay nagdagdag sa pananaw sa Islam bilang isang banta sa politika. Ang pagtatapos ng Cold War at ang pagbagsak ng Soviet Union ay nagbago ng focus ng mga anxieties sa politika ng kanluran. Ang pag-usbong ng mga Islamist militant groups tulad ng Al-Qaeda ay nagresulta sa 9/11 attacks noong 2001 na lubos na nagbago sa pandaigdigang politika. Ang kasunod na War on Terror na pinangunahan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito at ang mga pagsalakay sa Afghanistan at Iraq ay sinamahan ng malawakang media coverage na madalas naglalarawan sa mga Muslim at Islam sa negatibong paraan. Ang panahong ito ay nakakita ng malaking pagtaas sa Islamophobia, habang ang takot sa terorismo ay naging kasangkapan ng mas malawak na mga prejudice laban sa mga komunidad ng Muslim. Mga panlipunan at kultural na salik. Bukod sa mga kontekstong politikal at historikal, ang mga panlipunan at kultural na salik ay naglaro rin ng mahalagang papel sa pag-unlad ng Islamophobia. Ang mga representasyon sa media ay madalas na nagpapalakas ng mga stereotype na naglalarawan sa mga Muslim bilang homogeneous at kaugnay ng karahasan at ekstremismo. Ang mga pelikula sa Hollywood, mga news outlet at mga popular na literatura ay madalas na naglalarawan sa mga Muslim bilang mga terorista o kontrabida na nagpapalakas ng mga negatibong persepsyon sa publiko. Dagdag pa rito ang mga sosyo-ekonomikong salik tulad ng imigrasyon at mga pagbabagong demograpiko ay nag-ambag sa mga Islamophobic na sentimiento. Sa Europa at Hilagang Amerika, ang pagdami ng mga imigrante at refugee na Muslim ay minsang nagdulot ng mga takot at pagkalat ng kultura at kompetisyon sa ekonomiya na nagpasiklab ng xenophobia at anti-Muslim na retorika. Ang papel ng politikal na retorika. Ang politikal na retorika at polisiya ay malaki rin ang naging hugis sa Islamophobia. Ang mga politiko at pampublikong tao ay madalas na gumagamit ng anti-Muslim na retorika upang makakuha ng suporta, na binabanggit ang Islam bilang hindi kaayon ng mga pagpapahalagang kanluranin. Ito ay makikita sa mga polisiya tulad ng mga travel bans na nagtatarget sa karamihang bansang Muslim at mga surveillance programs na nakatuon sa mga komunidad ng Muslim. Ang mga ganitong aksyon ay hindi lamang nagbibigay katwiran sa mga Islamophobic na saloobin, kundi nag institutionalize din ng diskriminasyon.
Ang mga ugat ng Islamophobia ay komplikado at maraming aspeto na nakaugat sa mga historikal na alitan, mga kolonyal na pamana, mga pangyayari sa politika, at mga dinamika sa sosyokultura. Ang pagharap sa Islamophobia ay nangangailangan ng masusing pag-unawa sa mga kontekstong ito at isang pangako na labanan ang mga stereotype at prejudice na nagpapanatili nito. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng interfaith dialogue, pag-promote ng tumpak na representasyon ng mga Muslim at Islam, at pagtugon sa mga sosyo-ekonomikong hinaing na nagpapalakas ng takot at pagkamuhi, ang mga lipunan ay maaaring magtrabaho patungo sa pagpapababa ng Islamophobia at pagbuo ng mas inklusibong mga komunidad.